Ah, magandang hapon mga parekoy. Ah, nandito tayo sa isang kaibigan, kay paring Tirang Bisaya. Ah, sabi niya puntahan daw namin yung ano yan, may palaisdaan siya dito eh, fish pond na ano, kukunti na lang tubig. Kukuryentihin natin mga parekoy. Marami sigurong isda to.
Malamig ko ba yan?
Sana maraming isda to.
Ha? Malamig yan?
Ayan. Kasama ko tong dalawa. Ito yung aming panguryente. <laughs> Dala kami panguryente. Ayan. Ito mga pare ko yung ating panguryente. Ayan, sa Shopee ko lang to in order. Set up natin para wala pa si paring ano eh. Paring Peter habang nag-ano, umpisa na namin.
Parang kaya eh. Habang naghihintay. Talaga oh.
Ang, ang hindi mahuli ni Jay, pusilon ko.
<laughs> Pusiling ko ito.
Pusilon ko ito. Hapon pala dito.
Itong panguryente na to, kahit naikabit mo na, hindi mo matitesting dito sa walang tubig. Kailangan sa may tubig. Ayan, okay na. Doon natin sa tubig matitesting to. Pag walang tubig, hindi pwedeng testingin eh. Ito na pare ko yung kanyang palaisdaan. Yan na lang ang tubig na natira. Dati malalim ito. Punong-puno ito. Hanggang dyan. Lalim dati ito. Ngayon ito na lang ang natitira. Oh. Tingnan natin kung may isda.
Eh.
Ayan mga pare ko, start na po tayo. Ito ang kukurintihin natin. Maliit lang na ano. Pero sana may laman.
Ayun na.
Ay,
Ano, Lex? Ito na, Lex. Siguro na. Ito ka sa gabi. Ha, huwag mong tigilan. Sigurado sure ball yan.
To, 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 to,
Dito siguro to.
Ito, ito, ito!
to, to.
Di! Ayun oh! Yan, laki!
Ayan, ang laki oh. Dito.
Di, yan, yan.
Ayan, oh, may kuryente.
Yan, bulig!
May bulig.
Alis mo na.
Ayan, bato na.
Bulig, bulig yan. Bulig. Oh.
Yan na.
Oh, ayun.
Oh, pakita mo. Kita mo. One zero. Hindi, meron pa dito.
Oh, meron pa dyan.
Oh, hoy, dako.
Oh.
Oh.
Yan, dyan. Meron yan dyan eh.
Ayan, ayan, dito, dito.
Oh, malaki yun, malaki. Tsak.
Dito, patungo dito sa kaliwa. Kaliwa, Lex, kaliwa. Andiyan, diyan. Diyan nag, ano eh. Diyan nag-kick.
Palaka eh.
Ha?
Palaka.
Palaka.
Palakang tunay.
Saranita.
Hmm.
O, doon muna sa gilid, dyan.
Baka yun na yun.
Teka, oo, siguro nakatakbo dyan. Malakas ang kuryente.
Hmm.
Kaya linisin mo. Diyan sila mag-ano.
Hindi ko na nagbubas. Hindi naabot.
Tilapia ata yun ah.
Hindi naabot.
Ah, hindi kayo makakaalis. Diyan lang kayo. Yan, nasa panel-panel ng mga ano na yan.
Hindi makahila mo dyan. Ha?
Tingnan, tingnan mo dito. Ayan, ayan. Dalawa na. Ayan o. Ayun o. Bulig o.
Ayun.
Teka. Mm. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Nandiyan o. Yan, yan. Andito pa. Andito pa isa.
Hmm.
Yan. <laughs> Hagis mo. Ayun, Jing. Nasa gilid. Andito pa. Meron pa isa dyan. Dyan.
Baka bumalik to. Tignan mo muna.
Hold on.
Uy, buhay na.
Diyan na.
Buhay na.
Ano din? Jing, tapakan mo yan, oh, babalik.
Alin?
Ito, ito, itong kangkong. Ayan na, babagsak na.
Mhm. Malaki oh. Hmm.
Tignan nyo nga yung wire, baka may sumayad sa tubig.
Meron.
Meron. Oh, oh, delikado yan.
Ayun, balat. Lex, ay, ano mo muna, Lex?
Atras mo na, Jay. Ayusin mo muna yan.
Ayan. Malalim ang putik niya. Iangat mo, Jing, yung nakalaylay na yon.
Dito, dito, dito ka.
Oh. Yung nakababa na wire na yan. Pag sumayad sa...
Mm, laki.
Oh.
<laughs> Oh, ha, ha.
<laughs>
Ang laki.
Daming bulig. Malalim banda rito eh.
Hmm, palaka.
Ang lakas ng kuryente.
Ayan, tama na dyan. Apakan ko lang dito. Ano na dito yan eh.
Yeah.
Hindi na kumangat.
Diba? Ah, para maapakan ko. Eh, ako na ulit. Putik na yun. Wala na.
Dami pa rin. Ito, gumagulok.
Yan na.
Ito.
Yan o.
Yung malalaki yan, hindi pa gaano ano.
Hindi gilid yan yung dami. Ito, baka ng ito. May ano, may pampang eh.
Ingatan mo.
Yun. Bumangga sa stick eh. Dito, bumangga bumangga sa stick. Hmm, dalawa, tatlo. Tatlo, dalawa.
Yan.
Dalawa.
Oh, nakanganga. Lakas ng kuryente.
Hmm. Hmm.
Ha? Kalusot. Lakas ng kuryente.
Nga nga talaga pag malakas ang kuryente.
Nga talaga.
Oo.
Sige.
Nga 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 talaga.
Lima lang yan.
Basta malakas ang kuryente, sigurado nga ngayon.
Nakalusot yung isa eh.
Tayo na, dalawang kilo na to ah.
Walang, walang, walang dakulaon.
Mamaya yun. Eh, lakas ng kuryente.
Mamatay na to. Mamatay na to.
So, pag mamaya, pag nabuhay, di ibalik natin.
Oo.
Ibalik natin pag nabuhay ito.
Oh, ito pa, pa, dako.
<laughs> Lalaki eh. Basta bumula eh. Kumulo. Yan! Hmm. Hmm.
Yan, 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 yan. Puruan mo. Malaki ata yan.
Yan, luto na.
Hindi, hindi pala kaya.
Malaki yan, malaki. Luto na yan.
Ano?
Diyan.
Yan, yan. Ito, dito. Yan, yan. Sa unahan. Yan, yan. Oh.
Uy, kalaki. Ano yan?
Oh, bulig.
Pakita mo, pakita mo,
Karpa.
Tilapia.
pakita mo.
Oh.
Kaya mo.
Hmm.
Oh, laki.
Tilapia?
Tilapia.
Tilapia eh.
<laughs>
Lapad.
Oh, dito, dito.
<laughs>
Huwag mo yagis.
Patay siya, tilapia siya. Tilapia siguro yung mga yan. Um,
Sumisibat.
hmm.
Oh, tilapia, malakas yun. Ito mo, buhay na, buhay na.
Oo. Dito lang, nakikianuhan lang sila, nakikipatintero.
Oh. Pag bumula, buli. Walang dito. Lo, lo. <laughs> Unat sila. Pero dali lang yung ahon yan. Oh, ito.
Yan, yan, yan. Ito. Ini kanan ni yan. Yan, yan. Baka tilapia.
Ah. Hmm.
Ini.
Buli. Ay, karpita.
Tilapia. Hmm. Dapat talaga tilapia.
Yung pala bumubula. Tilapia.
Hmm.
Pala siya.
Hmm.
Tilapia dyan, malaki.
Yon.
Malaki.
Hindi na. Hmm. Ah, <laughs> ang lalaki.
Kadako, kadako pa sili.
<laughs> Ang dami.
Hmm.
Hmm, okay na. Mga pare ko, ang dami, ang lalaki. Ang lalaki na. Apat na kilo na.
Hmm.
Tingnan natin. Ang dami. Ang dami, lalaki oh. Hmm. Lagyan natin sa planggana mamaya. Tama na yan. Meron pang tira pero mga bumaon siguro.
Hmm.
Maliliit na.
Ah. Meron pa sigurong malalaki niyan. Mga bumaon.
Wala, wala mo ba?
Hmm.
Hindi pwedeng bumaon yung sa lakas ng kuryente niyan.
Hmm. Pwede pang balikan. Ah, mga pare ko, ang dami. Mga ilang kilo?
Mga apat siguro.
Apat, mga apat na
Mga lima yan.
Lima.
kilo.
Mga apat siguro.
Apat. Lalaki. Dami bulig. Ayan. Sulit. Bawi ang ano. Hmm.
Sapa naman ang tirahin natin.
Ay ko. Pero mas malalaki nung, nung nakaraan ano.
Ganyan kalaki.
Oo. Malaki ng karaan.
Mas marami.
Pero mas marami noon nung ngayon.
Noon.
Noon, marami.
Marami noon.
Marami no.
Oo. Marami noon.
Pero no, no naman iba, maraming maliliit.
Hmm.
Ito alas mo.
Nakaupo.
Yun.
Yan. Ganda mga pare ko huli namin oh.
Ayun na.
Oh, ha?
Oh.
Oh.
Ilabi arko. Tinik.
Hindi tayo nakita eh. Marami na tinitingnan.
Mhm.
Pe!
Yan. Tilapia, gapalad din.
Kakain nga ata eh.
Mhm.
Hmm.
Kaya nga.
Ah, ito po ang naparte namin sa isda. Ayan.
Ha?
Yan ang aming isda ang iuwi.
Tapos, supot lang natin.
Hmm. Hmm.
Sama pa pa natin itong ano?
Tali mo sa ibabaw tong ano, batya. Ah, ayan po, binigyan po kami ni paring Tirang Bisaya ng isda.
Alasan mo, alasan mo ito.
Nahuli namin. Ah, ayan po, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang panunod at pagsuporta sa aming channel. Ah, magandang hapon po sa atin lahat. Bye-bye. Uwi na po kami.